Ganito kalaki ang itsura ng 500 milyong piso na ninakaw ng mga korap na politiko. Kung napunta sana to sa amin, kaya sana nitong magdagdag ng halos 5,000 hospital beds para sa mga pampublikong hospital. Kaya sana nitong mag-provide ng daang-daang teknolohiya, pasilidad, at espesyalista. Dahil alam nyo na hindi namin kaya magpagamot sa ibang bansa. Habang kayo, ano, general check-up sa Singapore pa? Sa US pa? Hindi ko piniling magkasakit. Pero bakit sobrang parusa ang magkasakit sa bansang to? Yung sakit ko, pwede sanang malunasan. Kung meron lang sanang gamot at maayos na pagamutan. Pero pagdating ko ng ER, ang sinabi sa akin, wala daw gamit, wala daw gamot, wala daw bakanteng kama, walang doktor, lahat na lang wala. Patayin niyo na lang ako!